Ang mukha ng salamangkero ay biglang lumiwanag sa isang asul na liwanag habang si Hale ay lalong kinakabahan at pinagpapawisan. Malapit nang ipakita ni Adela ang kanyang pinakamalakas na lihim, ang espesyal na katangiang Moon na magbabago ng lahat. Ang maalamat na mahikang kilala bilang halo ay nananatiling misteryo. 10 mahikang bilog ang nakalutang sa katawan ni Adela, naghahanda upang ipamalas ang kanyang makapangyarihang atake sa direksyon ni Hale. Nahaharap sa matinding panganib ang ating bayani habang ang liwanag ay kumakalat sa arena, bumibigat sa kanyang diwa. Ang madla at ang kilalang salamangkero na si Kongan ay kumbinsidong tapos na ang laban. Ang ama ni Hale ay nagsabi na tiyak na kulang ang kanyang anak sa lakas upang talunin o kontrahin ang Halo Moon Spell. Ang malinaw na resulta ay nagpuno ng kawalang interes sa ama ni Hale, ayaw na niyang panoorin ang pagkatalo ng kanyang anak. Ngunit iyon lang ang iniisip niya sa ngayon. May hindi inaasahang nangyari nang suriin nila ang larangan ng laban sa huling pagkakataon. Ang biglaang pagbabago ng mga pangyayari ay nagulat maging ang sekretarya ni Kongan. Si Kongan mismo ay natulala, habang si Adela, ang gumamit ng Ultimate Moon Spell, ay mukhang walang magawa at mahina. Dumating na ang sandali ng katotohanan. Si Hale ay gumamit ng isang nagniningas na gulong ng apoy, pinatunayan ang kanyang husay sa Almagic. Hawak ang apoy, pinakawalan niya ang Flame Vulcan upang kontrahin ang makapangyarihang atake ni Adela. Nagulat si Adela sa matalinong Second Circle Spell ni Hale. Sa kabila ng mga limitasyon, nakahanap si Hale ng paraan upang gumamit ng mas advanced na mahika kaysa inaasahan. Pinagtibay ni Hale ang kanyang determinasyong magtagumpay. Maingat niyang pinaghandaan ang bawat galaw. Nagulat si Adela na nagawa niyang gumamit ng Second Circle Spell sa kabila ng mga kahinaan nito. Imposible itong magawa sa kanyang edad, ngunit nanatiling tahimik si Hale at nginitian siya ng kalmado. Noong gabing iyon, sa dormitoryo ng Obelisk Academy, habang malalim siyang nag-aaral ng Book of Id, inihanda na niya ang sarili. Ang kalaban niyang ito ay hindi pangkaraniwan, kaya't nangangailangan ito ng higit pa sa simpleng mahika upang magtagumpay. Kailangan niya ng mas malakas at maaasahang kasangkapan. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Hale ay salungat sa mga prinsipyo ng lihim na mahika, kaya't malaki ang kanyang kahinaan. Sa kabila nito, buong puso niyang tinanggap ang katotohanan. Plano niyang hamunin si Adela matapos matutunan ang mga advanced magic spells. Ang Book of Id ay nagbubunyag ng bagong likhang manuskripto. Habang binubuksan ito ni Hale, pinagninilayan niya ang kanyang kakayahang makuha ang kapangyarihan ng Sime, na nakatuon sa mahiwagang bilog sa loob ng libro. Doon, natagpuan niya ang isang magic circle na nagsisilbing gateway sa ibang mundo. Pinag-isipan ni Hale kung ito ba'y isang daan para sa kanyang personal na pag-unlad at pagpapabuti.
Dahil sa kuryusidad, inabot niya ang mahiwagang bilog gamit ang kanyang mga daliri. Sa kanyang paghawak, ang libro ay nabuhay, naglabas ng nakakasilaw na liwanag na pumuno sa kanya ng paghanga. Sa mahiwagang mundong ito, natuklasan ni Hale ang isang nakatagong paraiso sa loob ng mga pahina ng misteryosong libro. Nawala siya ng parang bula, na para bang nakalimutan ng lahat ang kanyang presensya, naiiwan lamang ang mga bulong ng kanyang pangalan. Nagising si Hale sa isang napakalaking aklatan na puno ng sinaunang mga tomo at maalikabok na mga pergamino kung saan naghihintay ang mga lihim ng mahika. Habang umiikot siya, bigla niyang natagpuan ang sariling nawawala at parang nakakulong. May narinig siyang tinig na umaalingawngaw, inaanyayahan siyang harapin ang kanyang unang hamon. Mula sa mga anino, lumitaw ang isang babae na may pilak na buhok at nakasuot ng eleganteng itim. Ipinakilala niya ang sarili bilang Alpha, ang magiging gabay ni Hale para sa darating na pagsubok. Sa gitna ng pagbaha ng bagong impormasyon, saglit na naging malabo ang isipan ni Hale, ganap na nawawala sa kung ano ang nilalaman ng unang pahina ng pagsubok. Ipinaliwanag ni Alpha na ang lahat ng ito ay nangyayari sa loob ng Book of Id, at hindi siya na-transport sa ibang lugar. Sa halip, siya ay dinala sa isang subspace sa loob ng libro mismo. Para kay Hale, ang mga salitang ito ay mahirap paniwalaan. Sinimulan ipaliwanag ni Alpha ang mga detalye ng pagsubok. Kakailanganin niyang ipasa ang isang pagsusulit batay sa kanyang kakayahang makamit ang CI. Bibigyan siya ni Alpha ng lahat ng impormasyong kailangan para sa pagsubok, umaasa siyang magtatagumpay si Hale upang ma-unlock ang mga susunod na kaalaman sa libro. Sa mga pahina mula 18 hanggang 31, matututuhan niya ang tungkol sa Second Circle Magic kapag matagumpay na na-update ang mga ito. Pagkatapos ipaliwanag ni Alpha ang sitwasyon, tinanong niya si Hale kung handa na itong magsimula. Nang pumayag si Hale, pinalaya ni Alpha ang kanyang mahika at sinimulan ang unang pagsubok. Naiwang ganap na nalilito si Hale sa anyo ni Alpha, hindi niya inaasahang ang babaeng ito ay tao, at higit sa lahat, hindi niya inaasahang may taglay siyang kapangyarihang mahika. Biglang narinig ni Hale ang isang pamilyar na tinig sa kanyang isipan, walang duda, iyon ang boses ng kanyang guro. Ang pamilyar at mapagkakatiwalaang presensya ay nagdala sa kanya ng alaala ng kanilang mga aralin sa mahika. Nakita ni Hale ang isang maliwanag na liwanag sa harap niya. Ang bagay na ito ay konektado sa mga elemental na puwersa ng kalikasan. Ang kristal, sa hindi kumpletong estado nito, ay nagdudulot ng kawalang tatag ng enerhiya. Hinawakan ni Hale ang kristal at sinimulang unawain ang kanyang misyon, kailangang ibalik ang purong anyo ng kristal. Nataranta si Hale sa balita, ang pagpapadalisay sa isang hindi kumpletong monocrystal ay isang nakakatakot na gawain. Ang elemental monolith ay marupok, kaya't mahalaga ang maingat na paghawak dahil malaki ang kapalit ng pagkakamali.
Ang apat na uri ng mana sa loob ng kristal ay nagdulot ng di-balanseng enerhiya. Ang pagpapadalisay ng ganitong kakaibang bagay ay tila imposibleng makamit. Si Hale ay nag-iisip kung kaya niyang magawang linisin ang kristal na nagdadala ng kanyang pagkadismaya. Isipin mo na lang ang pagsubok na paghiwalayin ang iba't ibang texture mula sa iisang halo. Para sa kanya, ang gawain ay masyadong nakakatakot. Isang dalubhasa sa Heart's Intent ang maaaring linisin ang kristal gamit ang buong potensyal nito. Ang hamon na ito ay napakalaki, ngunit hindi siya natatakot. Sa halip, siya ay nasasabik na harapin ito at tingnan kung hanggang saan siya makararating. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa mahika habang inihahanda niya ang Heart's Intent Bow. Nagsimula nang gumana ang kakayahan, at apat na hanay ng dalisay na enerhiya ng mahika ang lumitaw. Habang isinasagawa ni Hale ang spell, lalong naging matindi ang kanyang konsentrasyon. Sa wakas, naghiwalay ang apat na hanay ng mga katangian ng mahika, at ang kristal ay nakamit ang perpeksyon. Ngunit, maling kalkulasyon ang nagawa niya, at siya'y napunta sa kalapit na estante, tuliro mula sa pagbangga. Mukha siyang nalungkot, may balumbon na nakapatong sa kanya, na tila talunan sa kanyang pagkabigo. Isang biglaang pagtaas ng mana ang nagpagulat kay Hale, na nagpadala sa kanya palayo dahil sa shockwave. Ipinaalala ng kanyang guro na kahit ang maliliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Ang enerhiya ng mana ay naging magulo, na halos imposible ng paghiwalayin. Matapos ang kanyang unang pagkabigo, natutunan ni Hale kung paano talunin ang hamon. Isang biglaang kaliwanagan ang naghanda sa kanya para ulit-ulitin ang proseso, kahit gaano karaming beses kinakailangan. Lumipas ang mga oras, at si Hale ay patuloy na nahihirapan sa kanyang mga pagkakamali. Ngunit hindi siya sumuko, patuloy siyang nagtiyaga upang maasa ang kanyang konsentrasyon. Paulit-ulit na inulit ang proseso, daan-daang beses, hanggang sa wakas ay nakamit niya ang tagumpay. Sa wakas, ang monocrystal ay ganap na nalinis, at hawak na niya ang elemental na mana. Tumayo si Hale ng matagumpay, at may ngiti sa kanyang guro habang binati siya nito sa pagiging kahalili niya. Ang pagkakamit ng Heart's Intent spell at matagumpay na pagdaan sa unang hamon ay nag-update ng Book of Id na may bagong detalye ng Magic Circle. Ang natatanging teknikong ito ay tinatawag na Resonance Ring, isang masalimuot na konsepto ng mahika. Nagising si Hale sa kanyang kama, tapos na ang pagsubok. Maluwag siyang bumantong hininga habang ligtas na bumalik. Ang nilalaman ng libro ay napuno ng sariwang impormasyon, at may kasabikang sinimulan niyang pag-aralan ang ikalawang Circle of Magic.
Ngunit hindi niya alam na mas mahihirap na hamon ang naghihintay sa kanya. Sa nalalapit na laban kay Adela Stewart, alam niyang napakahalaga ang pagmamaster ng ikalawang spell. Malinaw ang kanyang layunin, magtagumpay at malampasan ang anumang hadlang sa kanyang landas. Habang nakatuon si Adela sa kanyang makapangyarihang Moon Attribute Spell, ang buong lakas nito ay bumagsak kay Hale, na nagdulot ng matinding shockwave. Napuno ng kaba si Hale, ngunit alam niyang hindi pa tapos ang laban. Habang umaalis si Adela, tiwala sa kanyang tagumpay, napansin niya ang biglang pagliwanag mula sa likuran. Paglingon niya, nakita niya ang aktibasyon ng ikalawang Circle of Magic, na nagdulot ng alingawngaw sa buong lupain. Hawak ni Hale ang Resonance Ring, ramdam ang lakas nito na dumadaloy sa kanya. Inilabas niya ang kadiliman at anino upang harapin ang Vulcan Flame, pilit na pinag-iisa ang dalawang Infinity Circles sa isang entidad. Sa wakas, inilagay ni Hale ang katangian ng free will sa mundo, nagdadala ng balanse sa cosmos. Ang kanyang ama at si Kongan ay nabigla sa isang sumpa, lahat ay nagulat, kabilang na sina Suchan at Adela. Si Hale ay nagpakawala ng isang makapangyarihang mahika na nagdulot ng panginginig sa kanilang mga laman. Tinawag niya ang Vulcan Flame sa isang utos lamang. Sinubukan ni Adela na ipagtanggol ang sarili laban sa kanyang makapangyarihang mahika, ngunit nauubusan na siya ng oras. Natagpuan ni Adela ang sarili niya sa ilalim ng matinding apoy mula sa sunod-sunod na pag-atake ni Hale. Kahit si Adela ay nagsimulang mabahala sa kanyang sitwasyon. Alam niyang hindi niya kayang ipagtanggol ang sarili laban sa lahat ng malalakas na atake nito. Sa desperadong pagsisikap na manatili sa laban, ngumiti si Adela ng may kumpiyansa. Sa wakas, nakita niya si Hale bilang kanyang mortal na kaaway, isang taong kailangan niyang lampasan. Ang walang ingat na aksyon ni Hale ay nagpasimula ng isang nakamamatay na sagupaan. Tumindig na matagumpay si Hale habang bumagsak si Adela sa lupa, talunan. Ang ating bida ay humihingal matapos ang mahabang at nakakapagod na laban. Sa huli, si Shin Hale ang nagtagumpay sa isang tiyak na sagupaan na nag-iwan ng walang pag-aalinlangan. Pinanood ng ama ni Hale ang laban ng may halong lungkot at pag-aalala. Bago umalis, nakita niya ang lahat ng kailangan niyang makita. Si Ken, na nanunood sa reaksyon ni Hale, ay kinumpirma ang kanyang hinala tungkol sa ama ni Hale, isang maestro ng panlilinlang na hindi maitago ang kanyang pagmamalaki sa anak. Si Hale ay hinila palayo, hirap pa rin mula sa matinding labanan. Nang kumalat ang balita tungkol sa laban, mas maraming detalye ang nalaman tungkol sa makapangyarihang huling galaw ni Hale. Ang kombinasyon ng Infinity Circle at Heart's Intent Circle ay nagpapahintulot ng napakalaking lakas ng mahika na magamit.
Ang pamilya Stewart ay nagtataglay ng natatanging mahika na nagmumula sa liwanag at madilim na mahika. Ang paggamit sa tindi ng madilim na mahika ay nagpapahintulot na baguhin ang saklaw ng pag-atake nito. Tinalo ni Hale ang kanyang kalaban sa pamamagitan ng pagsalungat sa halo spell ni Adela gamit ang sarili niyang kakayahan sa madilim na mahika. Karaniwan, hindi maaaring matutunan ng mga salamangkero ang mahikang moonlight ng pamilya Stewart ng walang wastong pagsasanay. Ngunit ipinakita ni Hale ang pambihirang kakayahan sa pag-angkop sa pamamagitan ng muling paglikha ng kanyang kasanayan sa pagmamanipula ng mahika. Sa tulong ng kanyang purification training, nagawa niyang ma-access ang Moon Magic Circle. Ang laban kay Adela Stewart ay maaaring natalo kung wala ang mahalagang salik na iyon. Pagdating ni Hale, lumabas ang Blue Tower Master upang harapin siya ng personal. Ang batang lalaki ay nagulat sa biglaang pagbati ng kanyang bisita. Nagpasya si Kongan na personal na lapitan ang bata para sa isang diretsyong pag-uusap. Nakipagkita si Kongan sa bata, ipinapakita ang malasakit sa oras nito kahit pagod na siya. Iniisip ni Kongan na nagkaroon si Hale ng kahangahangang panalo sa laban at humanga siya rito. Natanggap ni Hale ang papuri ni Kongan, ngunit tila ito'y isa lamang palabas. May malinaw na motibo si Kongan sa pagpunta roon, at hindi lang ito para bumati. Itinanong niya ang katanungang lingid na iniisip ng lahat, kung nakamit na ba ni Hale ang ikalimang antas ng mahika. Naabala si Kongan sa tanong na iyon, lalo na't wala siyang alam sa kasalukuyang kakayahang mahika ni Hale. Naalala ni Hale na gumamit siya ng pangalawang bilog ng mahika noong laban, na nagpahirap pa sa sitwasyon. Kung gagamitin ang lohika, kung ginamit niya ang naalala niyang mga spell, posibleng problema iyon dahil ang mahika sa ibaba ng ikatlong bilog ay hindi pinapayagan. Nangangahulugan ito na ang tanging paraan upang magamit ang pangalawang bilog ng mahika ay kung nakamit na niya ang ikalimang antas ng mahika. Ngayon, iniisip ng mga eksperto kung talagang narating niya ang ikalimang bilog ng mahika. Ipinaliwanag ni Hale na ang pag-abot sa ikalimang bilog ay hindi ang kanyang pinakamalaking tagumpay. Tumanggi siyang kilalanin ang tagumpay na iyon, ngunit may napakakumbinsing dahilan. Matapos magtanong ng may pagkamausisa, tinanong ni Kongan kung paano niya nagawang makabisado ang pangalawang bilog ng mahika. Mas mahirap ang tanong na iyon kaysa sa nauna. Inamin ni Hale na gumamit siya ng vision magic, na hirap tanggapin ng mga tao. Pinaghinalaan ni Kongan na ginamit niya ang modification magic na binanggit niya dati sa isang panayam. Kinumpirma ni Hale ang paggamit ng modification magic, na pansamantala niyang ginamit bilang paliwanag sa kanyang kakayahan. Sa lohika, hindi niya pa nararating ang ikalimang bilog sa kanyang edad. Wala pang nakikitang ganoong talento sa ganitong kabataang edad. Ang pagsilang ng isang henyo ay magpapalabas ng mga alon ng pagkabigla sa buong mundo.
Ang paggamit ng ikatlong bilog ng mahika ngayon ay magpapahirap lamang sa kanya sa hinaharap. Sa ngayon, nais ni Hale na manatiling lihim ang kanyang kakayahan mula sa iba. Kinumpirma ni Kongan na ang ginagamit niya ay napakalakas, ngunit hindi pa rin niya moari kung paano ito konektado sa ginamit na pangalawang bilog ng mahika laban kay Adela. Pinag-aralan niya ito ng mabuti, hinahanap ang anumang pagkakaiba sa sagot ni Hale. Agad na nilinaw ni Hale ang kanyang paliwanag, sinasabing pinahusay niya lamang ang naalala niyang mahika at inalis ang mga limitasyon nito. Sa narinig ni Kongan, lalo siyang naging masigasig sa ideya na pinahusay ni Hale ang isang spell. Tumayo siya mula sa kanyang upuan, puno ng pagkamausisa, at lumapit kay Hale, na lubhang ninerbiyos sa posibleng mangyari. Biglang inutusan ng walong bituin na salamangkero si Hale na gamitin ang kanyang ruby eye sa loob ng maikling sandali bago hawakan ang kanyang balikat. Binigyan niya si Hale ng inosenteng ngiti, ngunit nabasa ni Kongan ang tunay na intensyon nito. Napatigil si Hale sa pagkabigla, hindi alam ang susunod na hakbang. Pinagmasdan siya ni Kongan ng mabuti, kumbinsidong walang panlilinlang sa kanyang sagot. Sa huli, inihanda ni Kongan ang kanyang pahayag para sa mga reporter na naghihintay sa labas. Umurong si Hale, tinalo ng kapangyarihan ng walong bituin na salamangkero. Hindi inaasahan, ginamit ng isang tao ang kakaibang pulang mata upang patunayan ang isang mahalagang pahayag. Ang mga pambihirang matang iyon, na tumatagos sa mismong asensya ng mahika, ay napakahalaga sa mundo ng pagtuklas ng mahika. Narrowly nakaligtas si Hale sa mahirap na pagsubok dahil sa awa ng Blue Tower Master. Ang estilo ng Vitam Magic niya ang pinakamahalaga at itinatagong lihim. Hindi niya maaaring ipaalam ito kaninuman dahil ang aklat ng Id ay masyadong mahalaga para sa kanya. Sa kabila nito, matagumpay na lumabas si Shin Hale sa higit pang mga laban. Kinabukasan matapos ang kanilang laban, isang hindi inanyayahang bisita ang dumating upang makita siya. Nakatayo si Adela sa harapan niya, ngunit hindi pa siya lubos na gumagaling mula sa kanyang mga sugat. Inakala ni Hale na magpapahinga pa ng matagal si Adela, ngunit iginiit niya na mas maayos na ang kanyang kalagayan. Nais niyang malaman kung ano ang pakay ni Adela. Sa hindi pangkaraniwang paraan, humihingi si Adela ng feedback, isang bagay na iniiwasan ng karamihan pagkatapos matalo. Masigasig siyang marinig ang tapat na pagsusuri tungkol sa kanyang performance at matuto mula sa kanyang mga pagkakamali. Bagaman pagod pa mula sa huling laban, sinisigurado ni Adela na ipapaliwanag niya ang lahat kalaunan. Gayunpaman, ikinagulat niya nang imungkahi ni Hale na talakayin nila ito agad. Ang sigasig ni Adela sa usapan tungkol sa feedback ay nakakahawa, na tumutulong sa kanilang pareho upang maging mas mahusay na mga salamangkero. Tumibok ng mabilis ang puso ni Adela nang marinig ang tugon ni Hale. Hindi maikakaila na kailangan nilang matuto pa tungkol sa estratehiya at mga teknika sa mahika kung nais nilang magtagumpay.
Habang nakatingala si Adela kay Hale, pinapangarap niyang maging katulad nito balang araw. Alam ni Hale na may malalaking plano si Adela at determinado siyang maisakatuparan ang mga ito. Pinapanood niya ng may kaba habang umuusad ang kapalaran ni Hale sa kanilang gusali sa punong tanggapan. Ang mga pinuno ng Shin Group ang nangunguna sa paggabay sa mga salamangkero. Ang nakatatandang kapatid ni Hale ay puno ng galit at sama ng loob sa tagumpay ng kanyang kapatid. Ipinagpipilitan niyang protektahan si Hale mula sa kanyang mga nagawa, na nagdala sa kanya ng atensyon at mga banta. Sabik si Saya na pabagsakin si Hale, ngunit nananatiling kalmado at maingat si Gian sa pagharap sa sitwasyon. Ang mga alaala ni Saya tungkol kay Hale ay patuloy na gumugulo sa kanya. Ang ideya ng pagtanggap kay Hale ay nagbibigay ng matinding kaba kay Saya. Ang nangyari noong mga nakaraang taon kay Hale ay patuloy na bumabagabag kay Saya, natakot na maranasan muli ang parehong sakit. Sa kabilang banda, nananatiling mahinahon si Gian sa harap ng banta. Bagaman iniisip ng lahat na si Hale ang kanilang pinakamalakas na pag-asa, ang kanyang problema sa AI ay nagdudulot ng malaking pag-aalala. Dahil baguhan pa lamang siya, hindi nakikita ni Gian si Hale bilang banta. Sa tingin niya, mauubusan si Hale ng mga opsyon at maghahanap ng alternatibong paraan upang umabante. Habang ang iba ay mabilis na umaabante sa mahika, si Hale ay nahihirapan na makahabol. Hindi nakakagulat na dominado ni Hale ang paligsahan. Siya ang huling nakatayo sa finals at naging undisputed champion. Ang pangalan niya ay nagningning bilang pinakamakapangyarihang salamangkero, na umuwi ng may tagumpay. Ang mahika ni Hale na itinuturing na bawal ang nagdala sa kanya ng tagumpay, habang iniwan ang AI magic sa likod. Nakangiti si Sunken ng labis na ipagmalaki si Hale sa kanyang tagumpay. Mabilis siyang niyakap ng kaibigan upang ipagdiwang ang pagbabalik ni Hale. Ang lakas ni Hale ay hindi nakaduda-duda, at ang kanyang mga tagumpay ay kinaiinggitan ng marami. Ngunit binaliwala ni Hale ang mga distraction, mas pinili niyang ituon ang pansin sa kanyang tagumpay. Si Sukon ay nag-alok na tratuhin si Hale na parang isang kampyon. Ang guro ay nagpaplano na ng isang salo-salo para sa dalawang batang iyon. Sumigaw ng malakas si Sukon, ngunit magalang na tumanggi si Hale sa imbitasyon. May ibang bagay na iniisip si Hale, at hindi siya makakadalo dahil may isa pang mahalagang lakad na hindi niya maaaring ipagpaliban. Nabigla si Sukon sa biglaang pagtanggi ni Hale. Nalungkot siya nang bigin siya ng kaibigan bago ang hapunan. Buo ang desisyon ni Hale na huwag magbago ng isip at humingi siya ng paumanhin sa biglaang pag-alis. Para sa kanya, mas mahalaga ang isang mahalagang pulong kaysa sa isang selebrasyon. Pinanghahawakan ni Hale ang pangako niya kaya ang susunod niyang pupuntahan ay ang punong tanggapan ng kanilang pamilya, ang tore na inaasahan niyang pamunuan balang araw bilang bahagi ng pamana ng kanilang pamilya.
Dumating siya sa isang engrandeng mansyon kung saan inaasahan na siya ng mga tauhan. Formal siyang tinanggap ng butler bilang bunsong anak ng pamilya Shen. Dumating siya upang makipagkita sa kanyang ama, na sabik nang makita siya muli. Pinangunahan siya ng butler patungo sa pangunahing silid-tulugan. Habang dumidilim na, narating niya ang tirahan ng kanilang pamilya. Pagpasok ni Hale, bumulwak ang mga alaala ng nakaraan. Isang taon na ang nakalipas mula nang huli niyang makita ang pamilyar na tahanan na ito. Ang nakagugulat na tuklas na nahihirapan siyang gamitin ang Almagic ang dahilan ng matinding pagkadismaya ng kanyang ama. Nilabanan ni Hale ang kagustuhan ng kanyang ama at lumipat ng dormitoryo, sinusubukang buuin ang sarili niyang landas. Inilayo siya mula sa bahay ng kanilang pamilya. Nahihirapan pa rin siyang tanggapin ang naging desisyon ng kanyang ama. Ngunit sa wakas, narito siya, bumabalik sa tahanan gamit ang sariling lakas ng loob. Tumayo siya sa harap ng silid-aralan ng kanyang ama, puno ng halo-halong emosyon. Sa wakas, nakapasok na siya sa bahay. Yumuko siya ng may respeto, ipinapakita ang paggalang sa pinuno ng kanilang pamilya. Ang bunsong anak ay inutusan na maupo ng tahimik. Nagsimula ang kanilang usapan sa pagbabalik tanaw ng ama sa mga nakaraang kaganapan. Noon, itinuring si Hale bilang isang pagkabigo dahil sa kanyang paghihirap sa Almagic Techniques. Ang ama niya ang nakakakilala sa kanya ng higit kaninuman. Inalala ng kanyang ama ang kabiguan ni Hale sa mabilis na pagbikas ng mga spell. Ang mga mahika ni Hale ay biglang nawawala at muling bumabalik tuwing nawawalan siya ng konsentrasyon, kaya hindi maaasahan. Nahihirapan siya sa pagcast ng maraming spell ng sabay-sabay. Ang kanyang kondisyon ay nagsilbing patunay ng kabuoang pagkabigo, na nag-iiwan ng walang puwang para sa pag-unlad. Matigas ang paalala ng kanyang ama na siya ay isang inutil sa lipunan. Ang mataas na inaasahan ng mga tao ang nagsilbing inspirasyon para sa kanya. Ngunit nagbago ang lahat. Nang makuha ni Hale ang tiwala ng kanyang ama, napansin ng lahat ang kanyang kahanga-hangang kakayahan sa modification magic. Ipinagmamalaki ng kanyang ama ang kanyang tagumpay at kinilala ang nakatagong talento ng kanyang anak. Ang ama ni Hale ay labis na nagagalak sa kahanga-hangang tagumpay ng kanyang anak. Pinuri niya ang mga kasanayan ni Hale sa pakikipaglaban, tinawag itong isang tunay na salamangkero, isang bihirang papuri mula sa pinakamalakas na salamangkero. Nagulat at lubos na nagpapasalamat si Hale sa taos-pusong pagkilala mula sa kanyang ama. Nangako ang kanyang ama na buong pusong susuportahan ang pag-unlad ni Hale at gagabayan siya sa pagpapaunlad ng kanyang kakayahan sa mahika.
Sa karangalan at pagmamalaki, malugod na tinanggap si Hale bilang karapat-dapat na tagapagmana ng Sheena State. Malalim ang naging epekto ng makapangyarihang mga salita ng kanyang ama kay Hale. Ngunit sinamahan ito ng isang mahigpit na babala, kung mapansin ng kanyang ama na bumagal ang progreso ni Hale, siya mismo ang sisira sa lahat ng magic circles na nilikha nito. Isang nakakakilabot na paalala mula sa sariling ama, isang ugali na naglalarawan sa pinakamalakas na salamangkero. Habang nakatayo si Hale, ramdam niya ang mabigat na presensya ng kanyang ama na naglalabas ng matinding aura. Mabilis ang tibok ng kanyang puso sa takot, ngunit sa kaloob-looban niya, alam niyang ito lamang ang tanging pag-asa niya para magtagumpay. Nangako siya sa kanyang sarili at sa kanyang ama na tutuparin niya ang lahat ng ito. Mabilis na nagbago ang usapan at tumuon sa mas mahahalagang bagay. Kasama ang kanyang mga kasamahan, maingat nilang pinaplano ang kanilang susunod na hakbang para sa kanilang layunin. Nagtataka si Hale nang sabihin ng kanyang ama, si Shin, na minsan din niyang pinangarap na maging pinuno ng kanilang pamilya. Ngunit hindi raw ito madali, lalo na't maraming kapatid ang nauna sa kanya. Sa kabila nito, determinado si Hale na maging pinuno ng pamilya Sheena, handang harapin ang anumang pagsubok para makuha ang respeto at pag-aproba ng kanyang pamilya. Nag-aalala ang kanyang ama kung paano matutupad ni Hale ang pangarap na ito. Sumulat si Hale ng tala tungkol sa nalalapit na World Academy Olympiad, isang prestihiyosong pandaigdigang kompetisyon kung saan nagpapamalas ng galing ang pinakamahuhusay mula sa iba't ibang lugar. Nais ni Hale na patunayan ang kanyang lakas sa pamamagitan ng pagkapanalo ng gintong medalya. Sa kasaysayan ng kanilang bansa, ang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkapanalo ng pilak na medalya ni Kongan. Mahirap paniwalaan, maging ng kanyang ama, na maaaring makuha ni Hale ang gintong medalya. Alam ni Hale ang tila imposibleng layunin niya, ngunit may malinaw siyang layunin sa kanyang isip. Hiniling niya sa kanyang ama na protektahan siya mula sa anumang istorbo habang siya'y nagsasanay. Nauunawaan ito ng kanyang ama, ngunit nagbabala rin siya tungkol sa posibilidad na hindi manalo si Hale. Sa kabila nito, tinanggap niya ang kondisyon ng kanyang anak. Kinabukasan, matapos ang buong gabi ng pag-aaral, bumalik si Hale sa kanyang silid sa dormitoryo. Pagkagising, naisip niya ang kahangahangang paglalakbay na kanyang tinahak. Pagbalik sa kanilang estate, agad niyang hinanap ang mga sagot sa aklat ng Idid. Matagumpay niyang natapos ang unang pagsubok sa pamamagitan ng mastery sa proseso ng Manic Crystal Purification. Ngunit nahaharap siya ngayon sa pangalawang pagsubok, na nangangailangan ng mataas na antas ng resonance upang magtagumpay.
Habang nahihirapan, napagpasyahan ni Hale na magpahinga at maglakad-lakad. Naupo siya sa daan sa ilalim ng maliwanag na langit, ninamnam ang tanawin ng lungsod, at naisip na mas madalas siyang maglakad upang ma-refresh ang kanyang isipan. Siya ay pinasigla ng sariwang hangin at lubos na nag-e-enjoy sa bawat sandali nito. Bigla na lang, isang boses ang umalingawngaw sa kanya habang may isang bagay na dumaan sa kanyang mukha ng napakabilis.